Welcome sa channel na ito. Ngayon ay dumiretso tayo sa punto. Ang layunin ng video ngayong araw ay para sa mga nagnanais na maakay sa panalangin upang matanggap ang libreng regalo ng Diyos na kaligtasan sa pamamagitan ni Yeshua ang Kristo. Ang panalangin ito ay para sa mga nakarinig ng plano ng kaligtasan ng Diyos na ipinaliwanag sa inyo sa channel na ito o sa pamamagitan ng ibang mga Kristiyano. Ang panalangin ito ay ginawa sa pamamagitan ng mga kasulatan sa salita ng Diyos sa isip. Kung hindi mo pa naririnig ang plano ng kaligtasan ng Diyos, mangyaring panoorin ang ilan sa mga video sa channel na ito. Ang video sa plano ng kaligtasan ng Diyos ay serye na ngayon ay isa sa mga video sa channel na ito na nagpapaliwanag sa plano ng kaligtasan ng Diyos. Mahalagang marinig mo muna ang plano ng kaligtasan ng Diyos bago gawin ang panalangin ito. Ang panalangin ito ay halimbawa lamang para sa mga hindi marunong manalangin sa Diyos at humingi sa Kanya ng Kanyang libreng regalo ng kaligtasan. Maaari mong gamitin ang iyong sariling mga salita kung nais mo sa halip na ang panalangin ito at ipahayag sa Diyos kung ano ang nasa iyong puso at isipan gamit ang mga talata sa Biblia sa iyong isip at puso na tumatalakay sa plano ng kaligtasan ng Diyos para sa iyong buhay. Ang panalangin ito ay isang halimbawa lamang kung paano manalangin sa Diyos, ngunit higit sa lahat ang panalangin ito ay nagpapahayag ng buong puso at kaluluwa at isip at espiritu kasama ng iyong pagpapatibay sa mga banal na kasulatan na ipinakita sa iyo tungkol sa plano ng kaligtasan ng Diyos. Maaaring narinig mo na ang plano ng kaligtasan ng Diyos sa pamamagitan ng iba at ayos lang iyon basta't sinusuportahan ito ng nakasulat na salita ng Diyos. Sa puntong ito ng iyong buhay, handa ka nang gawin itong panalangin para sa libreng regalo ng kaligtasan mula sa Diyos pagkatapos na hinatulan ka ng banal na Espiritu ng Diyos sa iyong mga kasalanan at mayroon kang tunay na pagsisisi sa iyong isip, kaluluwa, puso, at espiritu, na ikaw ay nagkasala laban sa langit at laban sa iyong Ama sa langit. Siyempre ang mga kasalanan na maaaring nagawa mo sa iba at sa iyong sarili ay maaaring isama sa panalangin ito. Tulad ng alibughang anak, handa kang humingi sa iyong Ama sa langit ng kapatawaran sa lahat ng iyong mga kasalanan. Handa kang gawin ang panalangin ito sa iyong pagkaunawa na tulad ng binanggit sa Isaias limampu't tatlo versikulo lima hanggang pito na ikaw ay isang tupa ni Kristo na tumahak sa iyong sariling landas at naliligaw.
Bilang isang tupa ni Jesus ang Kristo, ikaw ay natagpuan ni Jesus ang Kristo sa pamamagitan ng banal na Espiritu at Kanyang salita at handang ibigay ang iyong buong pagkatao sa Kanyang mga kamay upang tumanggap ng buhay na walang hanggan. Ito ay sa pamamagitan ni Jesus ang Kristo at ang katotohanan na siya ay namatay para sa iyo at sa akin at nagbuhos ng kanyang dugo, at nabuhay mula sa mga patay na tayo ay maaaring maligtas. Ito ay sa pamamagitan ng pananampalataya sa Kanya at kung ano ang Kanyang ginawa para sa atin na tayo ay naligtas at hindi sa pamamagitan ng ating sariling mga gawa. Imposibleng iligtas ang ating sarili mula sa ikalawang kamatayan na siyang lawa ng apoy, ang Diyos lamang ang makapagliligtas sa atin mula rito. Kaya nga kailangan natin ng Diyos na iligtas tayo sa pamamagitan ni Yeshua ang Kristo. Ang lahat ng ito ay ipinaliwanag at ipinapakita sa pamamagitan ng mga kasulatan sa nakasulat na salita ng Diyos sa marami sa mga turo sa channel na ito kung nais mong matuto sa channel na ito. Lumapit sa Diyos bilang ikaw ay, anuman ang mga kasalanan na nagawa mo at kung ano ang iyong kasalukuyang sitwasyon. Ang habag at pag-ibig ng Diyos ay dumating sa atin sa pamamagitan ni Yeshua ang Kristo. Handa kang gawin ang panalangin ito sa Diyos lamang kung naniniwala ka sa lahat ng sinabi ni Yeshua ang Kristo sa nakasulat na salita ng Diyos at ang ibig kong sabihin ay lubos kang sumasampalataya kay Yeshua ang Kristo ng buong isip, kaluluwa, puso, at espiritu. Imposibleng pasayahin ang Diyos kung hindi ka naniniwala na siya ay umiiral at siya nga. Simulan natin ang panalangin ito ng may mapagpakumbaba at tapat na puso, isip, kaluluwa, at espiritu sa harapan ng Diyos, ang ating Ama sa Langit. May mga paghinto sa pagitan ng bawat bahagi ng panalangin upang magkaroon ka ng sapat na oras upang magbasa at manalangin. Manalangin tayo kung gayon, ipanalangin ang panalangin ito gamit ang iyong bibig at boses sa Diyos. Ama sa Langit, nagpapasalamat ako sa buhay na ibinigay mo sa akin. Kinikilala ko na ang aking mga kasalanan ay magdadala sa akin sa aking pangalawang kamatayan na siyang lawa ng apoy. Nagpapasalamat ako sa iyong pagpapadala kay Yeshua ang Kristo upang mamatay para sa akin bilang kapalit ko at ako ay maliligtas mula sa aking ikalawang kamatayan sa pamamagitan ni Yeshua ang Kristo.
Amang nasa langit, ako ay nasa harapan mo at kinikilala ko na ako ang iyong nawawalang tupa. Kinikilala at inaamin ko ang aking mga kasalanan sa harap mo, Ama. Hinihiling ko sa iyo, Ama, na patawarin mo ang aking mga kasalanan laban sa langit at sa harap mo. Hinihiling ko na patawarin mo ako sa aking pagsuway. Ipinagtatapat ko sa inyo na ang tinig na kailangan kong marinig at sundin ay ang tinig ni Yeshua ang Kristo bilang siya ang aking pastol. Ipinagtatapat ko sa iyo na si Yeshua ang Kristo ang tanging daan patungo sa iyo, aking Ama sa langit. Iniaalay ko ang aking buong pagkatao, isip, kaluluwa, puso, at espiritu sa mga kamay ni Jesus ang Kristo. Hinihiling ko sa iyo, Amang nasa langit, na bigyan mo ako ng buhay na walang hanggan at pinanghahawakan ko ang iyong pangako ng buhay na walang hanggan.
Ama sa Langit, ipinahahayag ko sa aking bibig na si Jesus ang Kristo ay aking Diyos at Tagapagligtas. Ipinahahayag ko rin sa iyo ng aking bibig kung ano ang nasa aking puso na si Yeshua ang Kristo ay namatay para sa akin at muling nabuhay mula sa mga patay. Ama, pinanghahawakan at tinatanggap ko ang iyong libreng regalo ng kaligtasan sa pamamagitan ng kamatayan ni Yeshua ang Kristo at ng kanyang dugo na kanyang ibinuhos, at sa pamamagitan ng kanyang muling pagkabuhay upang iligtas ako mula sa ikalawang kamatayan na siyang lawa ng apoy. Salamat aking Ama sa Langit para sa iyong mahalagang sakripisyo, iyong pag-ibig, iyong mahalagang salita.
Panghuli, aking Ama sa Langit, hinihiling ko sa iyo na isulat mo ang aking pangalan sa aklat ng buhay. Hinihiling ko sa iyo, aking Ama sa Langit, na ibigay mo sa akin ang iyong banal na Espiritu, at ang Espiritu ni Yeshua ang Kristo na gagabay sa akin sa lahat ng katotohanan sa natitirang bahagi ng aking buhay. Babasahin ko ang iyong mahalagang nasusulat na salita upang masunod din ang iyong mga tagubilin at malaman ang iyong kalooban. Turuan mo ako, aking Ama sa Langit, sa pamamagitan ng iyong banal na Espiritu at ng iyong nakasulat na salita. Nagpapasalamat ako sa lahat ng nagawa mo at hindi mo nagawa para sa akin. Luwalhatiin ko si Yeshua ang Kristo, ang Espiritu Santo, at ikaw aking Ama sa Langit. Ako ay nagdarasal at nagpapasalamat sa pangalan ni Yeshua ang Kristo, ang Espiritu Santo at ikaw aking Ama sa Langit. Amen. Binabati kita sa pagsasagawa ng panalangin ito sa ating Ama sa Langit. Makakaasa ka sa mga pangako ng Diyos na gagawin niya ang kanyang kalooban sa iyong buhay tungo sa buhay na walang hanggan. Ang iyong susunod na hakbang ay ang magpabinyag at maging disipulo ni Jesus ang Kristo. Kung nanalangin ka sa panalangin ito para sa iyong kaligtasan, mangyaring ipaalam sa amin sa mga komento upang ang ibang mga mananampalataya kay Yeshua ang Kristo na nakakakita ng iyong komento ay batiin at tanggapin ka sa pamilya ng Diyos sa pamamagitan ni Yeshua ang Kristo.
Kung naniniwala ka kay Yeshua ang Kristo, mangyaring ipakita ang iyong suporta para sa channel na ito sa pamamagitan ng pag-subscribe sa channel na ito at i-like ang aming mga video. Ang tanging layunin natin ay makakuha ng mga kaluluwa para kay Yeshua ang Kristo upang mailigtas niya sila at sila ay maging kanyang mga disipulo. Pagpalain ka nawa ng Diyos at ang iyong mga mahal sa buhay.